Nasubukan mo na bang makita ang liwanag pagkatapos malugmok sa pinakamadilim na kadiliman? Maaari kong sabihin sa iyo dahil naranasan ko ito. Ang pangalan ko ay Manuel Santos, isang mangingisda mula sa maliit na nayon ng San Fernando sa Pilipinas. Sa loob ng 40 taon, ang dagat ang aking kabuhayan at aking buhay. Hanggang sa gabing iyon ng bagyo na nagbago ng lahat. Ngunit hindi ako narito upang pag-usapan ang kadiliman na kumain sa akin. Narito ako upang ibahagi kung paano ang isang banal na pagkikita ay nagbalik hindi lamang ng aking paningin, kundi pati na rin ng aking pananampalataya. Ang araw ay nagsimula tulad ng anumang iba pa sa San Fernando. Ang araw ay hindi pa sumisikat nang ihahanda ko ang aking maliit na bangka, ang Santa Maria. Ang amoy ng alat sa hangin at ang tunog ng mga alon ay kasing pamilyar ng aking sariling paghinga. Ang aking asawang si Elena ay nagkaroon ng masamang panaginip noong nakaraang gabi at humiling na huwag akong umalis, ngunit ngumiti ako at sinabi na si San Nicolas, ang tagapagtanggol ng mga mandaragat, ay kasama ko. Hindi ko alam na ang mga salitang iyon ay magkakaroon ng napakalalim na kahulugan sa aking buhay. Dumating ang bagyo ng walang babala. Sa loob ng 40 taon sa dagat, hindi ko pa naranasan ang katulad nito. Ang mga alon ay mga halimaw ng maalat na tubig, umuungal tulad ng mga galit na demonyo. Nangyari na isang kidlat ang tumama malapit sa bangka. Ang pagsabog ay nakabingi. Ang huli kong nakita ay isang matinding liwanag, sinundan ng matinding sakit sa aking mga mata. Pagkatapos nito, kadiliman na lamang. Diretso ang sinabi ng mga doktor sa Maynila, malubhang pinsala sa retina. "Improbable na makakakita ka ulit," sabi nila. Ang mga salitang iyon ay umuulit sa aking isipan tulad ng isang kampanang panglibing. Paano makakapamuhay ang isang mangingisda na hindi nakikita ang dagat? Paano ko sustentuhan ang aking pamilya? Ang kadiliman ay hindi lamang pisikal. Nagsimula itong sumakmal sa aking kaluluwa. Ang mga araw ay naging linggo ng malalim na depresyon. Binabasa ni Elena ang Biblia para sa akin tuwing gabi, ngunit ako'y bingi sa mga salitang nagbibigay ng aliw. Ang aming maliit na tahanan, na dati puno ng tawanan, ay naging tahimik tulad ng isang bakanteng simbahan. Ang aming tatlong anak ay sinisikap akong pasayahin, ngunit naramdaman ko ang pag-aalala sa kanilang mga tinig.
Noong isang partikular na mahirap na gabi, may nangyaring pagbabago. Nakaupo ako ng mag-isa sa aming maliit na altar sa bahay kung saan namin itinatago ang isang lumang imahen ni San Nicolas. Nagsimula akong umiyak. Hindi ito mga luha ng pagkamakaawa, kundi ng malalim, primitibong sakit. "Bakit mo ako iniwan?" Sigaw ko sa katahimikan. Ang bigat ng kadiliman ay tila hindi ko na kayang tiisin. Noong gabing iyon, gumawa ako ng isang bagay na hindi ko nagawa sa mahabang panahon, nagdasal. Hindi ito isang mekanikal na panalangin, kundi isang tapat na pag-uusap sa Diyos. Nagsalita ako tungkol sa aking mga takot, aking galit, at aking nabasag na pananampalataya. Ang mga salita ay dumaloy tulad ng isang ilog na naipon na sa dami at sa wakas ay nakatagpo ng daan patungo sa dagat. Biglang nagbago ang temperatura sa silid. Kahit sa kadiliman ng aking mga mata, naramdaman ko ang isang presensya. Ang hangin ay naging mas siksik, parang puno ng kuryente. Isang banayad na amoy ng insenso at dagat ang pumuno sa paligid, kahit na walang insenso na nakasindi. At doon ito nangyari. Isang liwanag ang nagsimulang mabuo sa kadiliman. Hindi ito katulad ng pagtingin gamit ang pisikal na mga mata. Iba ito. Para bang ang aking kaluluwa ay nakakita. Ang liwanag ay nagkaroon ng anyo at dito nakita ko ang isang matandang lalaki nakasuot ng mga kasuotang episkopal, hawak ang isang gintong baston. "Anak," sinabi niya sa isang tinig na tila nagmumula sa lahat ng direksyon, "hindi nawawala ang iyong pananampalataya. Ito ay natutulog lamang. Tulad ng dagat na sa bagyo ay kalaunan ay kumakalma. Gayon din ang iyong paningin ay babalik. Ngunit una, kailangan mong makita gamit ang puso." Nang matagpuan ako ni Elena sa umaga kinabukasan, nakaluhod pa rin ako sa harap ng altar. May mga luha na dumadaloy sa aking mukha. Ngunit iba ang mga luha na iyon, mga luha ng pag-asa. Mayroong nagbago sa akin ng malalim at ito ay simula pa lamang. Sa umaga pagkatapos ng pagkikita kay San Nicolas, mayroong kakaiba. Ang kadiliman na dati ganap ay ngayon may mga kulay. Parang may mahinang ulap na nagsisimulang maglaho. Nang ikwento ko kay Elena ang tungkol sa aking bisyon, siya ay umiyak at niyakap ako. "Ito ay isang milagro," bulong niya. "Narinig ni San Nicolas ang ating mga panalangin."
Ang mga araw na sumunod ay puno ng malalim na pagbabago. Nagsimula akong makaramdam ng maliliit na pagbabago sa aking paningin. Sa simula, mga malabong anino lamang, mga batik ng liwanag na sumasayaw sa kadiliman, hindi maipaliwanag ng mga doktor. Siyentipikong imposibleng mangyari, sabi nila. Ngunit alam ko, ito ang pangako ni San Nicolas na natutupad. Ang aming tahanan ay muling napuno ng pag-asa. Si Elena ay nagsimulang magliyab ng kandila araw-araw sa harap ng imahen ni San Nicolas at ang amoy ng insenso, ang parehong amoy na naramdaman ko noong milagrosong gabing iyon, ay pumuno sa aming maliit na silid. Ang mga kapitbahay ay nagsimulang dumating, nagdadala ng mga kwento ng iba pang mga milagro, ibinabahagi ang kanilang pananampalataya. Isang umaga, habang nakaupo ako sa aming bakuran, naramdaman ko ang init ng araw sa aking mukha at sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng ilang buwan, nakilala ko ang mga anyo ng mga puno laban sa langit. Napaluhod ako, umiiyak. Tumakbo si Elena nang marinig ako at natagpuan akong ganito, nasa ligaya. "Nakikita ko ang mga anyo, mahal," sabi ko sa pagitan ng mga luha. "Nakikita ko ang liwanag." Ang balita ay mabilis na kumalat sa nayon. Ang aming tahanan ay naging isang lugar ng peregrinasyon. Ang mga tao ay dumarating mula sa malayo upang manalangin sa harap ng imahen ni San Nicolas, nagdadala ng kanilang sariling mga kahilingan at pagdurusa. Nagsimula akong ibahagi ang aking kwento at sa bawat pagkakataon na ikinuwento ko ito, naramdaman ko ang presensya ng santo na mas malakas. Ang mga kulay ay unti-unting nagsimulang bumalik tulad ng isang mabagal at marangal na pagsikat ng araw. Una, ang mga tono ng asul ng dagat, pagkatapos ang berde ng mga palma at sa wakas, lahat ng mga buhay na kulay ng aming isla. Bawat bagong kulay ay isang biyaya, isang banal na regalo na aking pinahalagahan ng may muling pag-asa. Sa panahong ito, nagkaroon ako ng higit pang mga bisyon. Si San Nicolas ay lumilitaw sa aking mga pangarap, palaging may mga salitang nagbibigay ng aliw at gabay. "Ang iyong paggaling," sabi niya, "ay hindi lamang para sa iyo. Ito ay isang patotoo ng kapangyarihan ng pananampalataya para sa lahat ng nagduda."
Naunawaan ko noon na ang aking pagsubok ay may mas mataas na layunin. Isang araw, habang naglalakad kami ni Elena sa dalampasigan, bigla akong huminto. Nakikita ko ang lahat ng malinaw. Ang mga alon na bumabagsak sa buhangin, ang mga ulap sa abot-tanaw, ang ngiti sa mukha ng aking asawa. Kumpleto na ang paggaling. Napaluhod kami sa buhangin, nagpapasalamat sa Diyos at kay San Nicolas. Ang aming maliit na lokal na simbahan ay nag-organisa ng isang misa bilang pasasalamat. Binasbasan ng pari ang imahen ni San Nicolas na naging saksi sa milagro at ito ay inilagay sa isang marangal na lugar sa altar.
Ang mga tao ay umiiyak at nagyayakap, nagkukuwento ng kapangyarihan ng pananampalataya. Ngunit ang pinakamalaking pagbabago ay hindi pisikal, ito ay espiritual. Ang kadiliman na nagpasimula sa akin na kwestiyonin ang aking pananampalataya ay naging isang panloob na liwanag na hindi na kailanman nawala. Naunawaan ko na minsan kailangan nating mawalan ng isang mahalagang bagay upang makahanap ng isang bagay na mas mahalaga, isang pananampalatayang hindi matitinag.
Ngayon, 5 taon matapos ang aking milagrosong paggaling, ang aking buhay ay may bagong layunin. Ako ay mangingisda pa rin, oo, ngunit ngayon ako rin ay isang buhay na patotoo ng kapangyarihan ng pananampalataya. Bawat umaga, kapag ako ay umaalis kasama ang aking bangka, na ngayon ay pinangalanang San Nicolas, dala ko hindi lamang mga lambat, kundi pati na rin mga kwento ng pag-asa na aking ibabahagi. Ang aming tahanan ay naging isang maliit na sentro ng panalangin. Ang imahen ni San Nicolas, tahimik na saksi ng milagro, ay ngayon nasa isang espesyal na oratoryo na itinayo namin sa hardin. Ang mga tao mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ay dumarating dito, nagdadala ng kanilang mga sakit, pag-asa at mga panalangin. Marami ang nag-uulat na nakaramdam ng parehong presensya na aking naranasan noong banal na gabing iyon. Si Elena ay may hawak na isang libro kung saan niya itinatala ang mga patotoo ng mga bisita. Ito ay mga pambihirang kwento. Isang ina na ang kanyang anak na babae ay gumaling mula sa isang nakamamatay na sakit, isang binata na nakapagtagumpay sa bisyo matapos manalangin dito, isang mag-asawa na sa wakas ay nagkaroon ng mga anak. Bawat kwento ay isang patunay na ang aking karanasan ay hindi lamang para sa akin, kundi para palakasin ang pananampalataya ng marami.
Ang mga umaga ng linggo ay naging espesyal sa aming komunidad. Bago ang misa, ang mga tao ay nagtitipon sa aming tahanan para sa isang sandali ng panalangin. Ang amoy ng insenso ay humahalo sa amoy ng dagat at kapag pinipikit ko ang aking mga mata, nararamdaman kong naroon si San Nicolas sa gitna namin, binabasbasan ang bawat tao na naroon. Para bang ang unang bisyon na iyon ay nagbukas ng isang permanenteng daan sa pagitan ng langit at ng aming maliit na nayon. Ang aking mga anak ay lumaki na nakikita ang kapangyarihan ng pananampalataya na nagbabago ng mga buhay. Ang aking panganay na anak na si Miguel ay nag-aaral na ngayon upang maging pari. Sinasabi niya na ang aking kwento ay nagturo sa kanya na ang mga milagro ay hindi lamang mga pangyayari mula sa malalayong nakaraan, kundi mga buhay na realidad na nangyayari kapag binubuksan natin ang ating mga puso sa Diyos. Ang doktor na nagsabing hindi na ako makakakita ay bumisita sa amin noong nakaraang taon. Naglaan siya ng oras sa pagsusuri ng aking mga mata, gumagawa ng mga pagsusuri, naghahanap ng isang siyentipikong paliwanag. Sa huli, na may mga luha sa kanyang mga mata, sinabi niya, "May mga bagay na hindi maipaliwanag ng medisina. Ito ay tunay na isang milagro." Ang balita ng milagro ay umabot hanggang sa Vatican. Isang kinatawan ng simbahan ang dumating upang imbestigahan ang kaso, nangangalap ng mga pahayag at nagdodokumento ng lahat. Ngunit para sa akin, ang pinakamalaking patunay ay hindi nasa mga opisyal na dokumento o mga medikal na pagsusuri. Ito ay nasa mga buhay na patuloy na nagbabago sa pamamagitan ng patotoong ito. Si San Nicolas ay patuloy na lumilitaw sa aking mga pangarap, ngunit ngayon ang kanyang mga mensahe ay iba. Ipinapakita niya sa akin kung paano gabayan ang ibang tao mula sa kadiliman patungo sa liwanag, kung paano panatilihing buhay ang apoy ng pananampalataya sa mga mahihirap na panahon. "Ikaw ay isang ilaw na ngayon," sabi niya sa akin, na ginagabayan ang iba patungo sa ligtas na daungan ng pananampalataya. Kapag tinitingnan ko ang dagat ngayon, nakikita ko ang higit pa sa tubig at mga alon. Nakikita ko ang simbolo ng walang hangganang pag-ibig ng Diyos. Minsan kalmado, minsan bagyo, ngunit palaging naroroon.
Ang aking pansamantalang pagkabulag ay nagturo sa akin na makita gamit ang mga mata ng kaluluwa, at ang pananaw na iyon ay hindi na kailanman umalis sa akin. Para sa mga dumaranas ng mga sandali ng kadiliman sa kanilang mga buhay, iiwan ko ang mensaheng ito: huwag mawalan ng pananampalataya. Ang mga milagro ay hindi lamang nangyayari sa mga lumang kwento, kundi narito at ngayon para sa mga may bukas na puso. Tulad ng itinuro sa akin ni San Nicolas, minsan kailangan nating dumaan sa pinakamadilim na bahagi upang tunay na pahalagahan ang liwanag. At sa gayon, ang aking kwento ay patuloy na isinusulat, hindi na sa mga pahina ng sakit at kawalang pag-asa, kundi sa mga patotoo ng pananampalataya at pag-asa. Bawat bagong araw ay isang pagkakataon upang makita ang mundo hindi lamang gamit ang pisikal na mga mata, kundi gamit ang mga mata ng pananampalataya, isang pananaw na lumalampas sa mismong realidad at nag-uugnay sa atin sa banal. Wakas.